Yun mga tol, eto na nga pala yung game to ng laro ni Mr. Longbam dito sa Tagig. halina't panoorin yung mga idol, yung highlights niya. Tingnan nyo talaga kung sureball ba talaga siya o hindi. Sa mga fans ni Mr. Longbam dyan, ito panoorin nyo ng mabuti to. Full highlights itong ginawa ko mga tol. Dito sa game na to mga tol, kinawawa niya yung mga kampin niya dito. Ginawa niya yung taga rebound, tapos puro lang siya tira, tapos walang depensa. Siya pa kapag hindi mo napasahan. Panoorin nyo yung video, ang gandulo mga idol. Boss daw, boss, bola boss. Oh, I'm my boss. Ay na. Mr. Long. Bam! Ah! Ha! Lahat na malalakas. Gambihin ko. Ay, baka natin. Mo, ma, Ayan natin. Ayan na. ay, mo mga ay, men. na. Bam! Ay are na. Ayan nga na naman. Dibira na Ela, mamãe, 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 na! mamãe, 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 vai mamãe, vamos, vamos

Ayo, teman-teman Ayo, teman Ayo, teman-teman Heran, Oke, terhira Ayo, teman-teman Oke,

تا ہاں بهتي کي باه مان تو نان به اکي باه ما نه نهرمان اکي باه ميري نهرمان ايده نرا نه نهره جي بعد 1 نان رهي جي باه نان رهي جي باه

So now the 85! Very good! 85 Mr. I So number 85! I mean, I mean, yeah. ah. so Mr. Long